Kilala ang kumpanya nila Ryan at Jenny sa paggawa ng mga sinulid. Ang mga ito may pagmamalaking gawa mismo sa ating bansa. Pero ngayon, ang kanilang kumpanya nalalagay sa peligro. Ito'y sa pagdagsa ng mga sinulid mula China sa merkado.
Made in China, yung mga yung mga talagang kalaban natin, yung mga China made na dumarating dito talagang, yun yung, siyempre, doon kami umaaray talaga in terms of price.
Sa kabila nito, ginagawa pa nilang mas dekalidad ang kanilang produkto para tangkilikin ng publiko.
Ah, kailangan suportahan natin yung mga talagang dito na nagawang Pilipino para at least yung ibang ibang mga pinaparating, mawala na yun talaga. Para kumbaga ito na yung pinaka the best na maitutulong namin din na ma-offer namin sa customer.
Para matiyak ang kapakanan ng mga produktong Tatak Pinoy, isang batas ang ipinasa. Ito ay ang Tatak Pinoy Act.
Active uh, participation of our um, industry owners in order to protect their I P assets because uh, we really think that is really the heart of um, uh, promoting what you worked hard for.
Sa ilalim ng nasabing batas, susuportahan ng pamahalaan ang iba't ibang aspeto na kailangan ng mga lokal na negosyo. Kabilang dito ang human resource, infrastructure, technology and innovation, investment at sound financial management.
With the T P A, from ideation up to up to programs like putting them, uh, uh, aligning them and bringing them to compliance of market regulations, so that we'll be able to, uh, to comply or to produce what the market requires. That's what we are going to do. So aside from that, since the trajectory is export, we need to scale up. So it does not have to be individually producing each his volume and then bringing it to its own market niche. We
With this law, it gives the uh, private sector, especially the uh, business uh, organization, the opportunity to explore. With this, the law, the spirit of the law gives advantage to the driver of this uh, of this activity, who are the uh, business owners.
Tuturuan din ang mga ito para gawing digitalize ang pagpapatakbo ng kanilang negosyo.
We need to utilize and leverage on artificial intelligence.
Ang Tatak Pinoy Act o ang Republic Act Number eleven nine eight one ay nilagdaan ni Pangulong Marcos Junior Pebrero ngayong taon. Layon din itong mapalakas ang mga negosyo na mahalaga sa ekonomiya ng bansa. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.